Araw sa Sagittarius na may buwan sa Aquarius. Ikaw ang mapag-imbento na optimist. Ang araw sa Sagittarius, ang buwan sa Aquarius, ay nagpapahiwatig ng isang tao na naaakit sa paglalakbay, paglipad, o mga dayuhang makataong layunin. Sa isang punto, ang katutubong ito ay maaaring maging kasangkot sa pagtulong sa mga mag-aaral sa foreign exchange o posibleng maging isa mismo. Ang kalayaan ay isang mahalagang elemento para sa kombinasyong ito. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Niloloko lang ako ng psychic na yun. Alam niyang lumipat ako kamakailan.
Wow, hindi ako ganoon ka-honest. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Lubos akong nagpapasalamat na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-878 o bisitahin ang absolutelypsychic.com pribadong pagbabasa.